Anak ni Roi Vinzon, pumasok na rin sa mundo ng pag-aartista.
Ganito pala kagwapo ang anak ng veteranong aktor na si Roi Vinzon. Agaw pansin nga ngayon ang anak ng batikang aktor na sumunod na rin sa kanyang yapak sa showbiz. Kilala naman natin si Roi bilang isa rin sa mga pinakamahusay na aktor sa industriya. Halos apat na dekada na sa showbiz na si Roi, at talaga namang nakagawa na siya ng sarili niyang pangalan. Sa katunayan, maituturing na isang versatile actor si Roi, o yung bang kahit anong roles ay kayang-kaya niya itong gampanan, mula nga sa pagiging action star, bida, kontrabida, at maging ang pagiging bading ay nagawa na niya. Samantala, unti-unti nang nagpapahinga sa pag-arte si Roi, dahil na rin sa katandaan at nasa seventy years old na siya ngayon. Gayunpaman, may susunod nga sa kanyang yapak at ito ay ang kanyang mga anak. Matatandaang nauna nang pumasok sa showbiz ang anak na babae ni Roi, na si Lala nang sumali ito sa The Voice Teen. At ngayon, pumasok na rin nga sa mundo ng showbiz ang anak niyang lalaki na si Antonio. Sa katunayan, agaw pansin ngayon si Antonio dahil sa taglay niyang kagwapuhan at tikas, napapasang maging susunod na heartthrob. Sa edad naman niyang sixteen, nasa six one na ang tangkad ni Antonio at posible pang tumaas. Bago pumasok sa showbiz, naging varsity player nga sa isang kilalang unibersidad si Antonio, hanggang sa nagdesisyon siyang sundan ang yapak ng kanyang tatay at kapatid. Ayon kay Antonio sa isang panayam, dati po nagbabasketball ako, pero sabi ko, mas gusto kong maging artista na katulad ni Papa. Bukod sa pagiging sporty, may talento rin sa pagsayaw at pagkanta si Antonio. Na namana niya sa kanyang ina na dating bokalista na si Jeannie David o Patricia Perez. Samantala, dahil sa taglay na kagwapuhan at karisma ni Antonio, hindi na maikakaila na marami ang gustong kumuha sa kanya. Ngunit pinili niyang maging artist sa Kapuso Star matapos siyang pumirma ng contract sa Sparkle Artist Center nito lamang Pebrero.
Marami ang nagsasabing malaki ang mararating ng magiging showbiz career ni Antonio, dahil na rin sa kanyang physical appearance at talento, napupusuan nga siya ng marami bilang susunod na Kapuso heartthrob at leading man. Samantala, suportado naman ng amang si Roi ang pagpasok ni Antonio sa mundo ng showbiz, pero isa lang ang hiling niya sa anak, at ito ay huwag nitong pabayaan ang kanyang pag-aaral.